At mga kapuso, isa po sa mga makakausap natin ngayon sa ating linya ng telepono, isa pong dating nakatrabaho sa matagal na panahon ng Comedy King na si Dolphy, wala iba kundi si Matutina na nakasama niya sa programang John and Marsha. Matutina, magandang tanghali, si Pia Arcangel ito sa Balitang Hali.
Oo, good morning. Hello. Sandali. Yes, Pia, good morning.
Matutina?
Oo, speaking.
Ah, yes, oo.
Speaking.
Unang-una, kamustahin lang namin, no? Ikaw ba personal ay nakibalita na or nakapunta dito sa Makati Medical Center para bisitahin ang ating Comedy King?
Siyempre nakatutok ako sa mga news, katulad ng news ninyo. Nakatutok ako. Hindi naman ako, na-update naman ako parati sa balita tungkol sa kalagayan ni Tito Dolphy.
Mhm. Alam namin, no, Matutina, na matagal kayong nagkasama ng ating Comedy King. Maaari mo bang ilarawan sa amin, no, kung paano ba siya kapag nasa set kayo? Kasi 'di ba minsan yung mga komedyante, eh, lagi silang nagpapatawa sa telebisyon, pero pagdating sa totoong buhay, seryoso sila. Kamusta po yung ating Comedy King?
Totoo, sabi mo nga, seryoso, no? Ganun ang karakter ni Tito Dolphy, masyado siyang seryoso. Pag trabaho, trabaho. Pagka merong mga light moments, ayun, talagang sagal pa
Mhm. Alright. Alright, medyo nagkakaproblema tayo, no, sa ating linya ng telepono. Babalikan po natin si Miss Matutina, isa po sa mga kaibigan at naging katrabaho ng Comedy King na si Dolphy. Pero sa punto po ito, makakausap naman po natin ang isang anak ni Dolphy, si Eric Quizon. Eric, magandang tanghali. Si Pia Arcangel muli ito.
Hi, Pia. I was talking to you at around 6 o'clock this morning, di ba?
Hi.
<laughs>
Oo. Oo nga, kakakausap lang namin sa inyo kanina umaga. And kanina, when we spoke, eh, sabi mo ay you were able to take a break from watching over your father. Nakauwi ka. But is there anything, an update on his condition?
Yes, oo. Actually, Pia, up to now, ganun pa rin yung kondisyon ng daddy ko. He's stable, so which is, like I said, no, it's sa mga ibang tumawag sa akin previously, na it might still be premature to say this, but it's actually good news na yung condition niya has stabilized.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung blood pressure niya na kahapon from yesterday, was yesterday kasi medyo mababang mababa yung blood pressure niya, no? So pero ngayon, medyo tumaas ng konti, which is a good sign. Yung kanyang kidney from yesterday, eh, ngayon nagfa-function ng Meron very minimal output, but the mere fact na nagkaroon ng minimal output is also a very good sign. But then again, of course, it's premature to say that this is good news kasi he's still in critical condition.
Mhm.
Up to now, yung kanyang hemoglobin count is still very low.
Mhm.
So meron pa rin siyang blood transfusion, ano. Tapos, yun na nga, ang merong sinasuggest ng mga doktor na nagagawin silang procedure sa daddy ko, but I will sabihin ko mamaya kung ano yung exact procedure na kasi kailangan ko lang malaman kasi kailangan pa naming antayin yung kanyang blood results, no? Yung kanyang resulta ng kanyang blood.
Mhm.
So, inaantay lang namin.
Oh, Eric, sana. Oo, sana tuloy-tuloy na, no, yung pagbuti ng mga signs na ito.
Yes.
But yung pagbabantay ba sa iyong...
Oo nga eh. Alam mo, Pia, iba talaga ang ano, naniniwala talaga ako sa power ng prayers, no. So nakaka ano talaga ng puso yan na talagang nagwo-work ang pagdarasal ng mga nagmamahal sa kanya.
Mhm. Alam namin tuloy-tuloy, no, yung pagbuhos ng mga prayers, yung mga dasal, no, para sa iyong ama. Meron bang mga iba pang mga kaanak at kaibigan na dumarating sa ospital hanggang sa umagang ito?
Like right now, meron kasi pa akong ginagawa para sa family. So wala ako ngayon doon. Ang nandun ngayon, si Shasha also stepped out based on our last conversation with Shasha kasi kanina at around 9:30 around 10 o'clock, nung nag-usap kami ni Shasha, yun na nga na meron siyang, na pinag-usapan nga namin yung procedure na gagawin nga kay Daddy, no?
Mhm.
So, ang nandoon ngayon ay yung mga kapatid kong babae.
Mhm.
So, lahat ng kapatid kong babae present doon ngayon. At saka si Kuya Junior, at saka yung mga ibang kapatid ko.
Mhm.
So, nandoon sila. Hindi ko alam kung sino ngayon yung mga dumadalaw, pero ang mga nakadalaw na sa kanya, yung karamihan yung mga nakatrabaho niya sa industriya, no? Kamukha nila Maricel Soriano.
Mhm.
Si Maricel kahapon, alam naman natin na anak siya, parang kinukonsider na anak ng daddy ko, parang kapatid namin yan, na talagang nandoon siya, she was there, nagbabad siya the whole day yesterday. And then si I also visited, sila Vhong Navarro, sila Smokey, sila Tirso, sila Janice, sila Direk Alquin.
Mhm. Mhm.
Actually, marami pang iba na na bumisita, no? Pati si Father Sonny Ramirez bumisita kagabi. Hindi lang nga kami nagpang-abot, pero maraming salamat, Father Sonny Ramirez, no? At doon sa lahat ng mga kapamilya namin, sa lahat ng mga family and friends namin na nagdarasal at pumupunta doon para magbigay pugay sa, of course, na humihingi din kami ng paumanhin na hindi talaga nila pwedeng lapitan dahil nga sa critical ang kondisyon ng tatay ko, pero ando doon sila para suportahan ang pamilya namin. Maraming salamat sa kanilang lahat.
Yes. Oo. And Eric, you mentioned, no, na wala pa kayo masyadong detalye dun sa procedure, pero yung procedure ba na yon, it has to be done immediately?
I will disclose it later kung kasi yun yung sinasuggest ng yun ang sinasuggest ng mga doctors sa amin. So which means hindi naman nila isasuggest yun kung hindi kasi nagsistabilize yung condition ng tatay. Since nagsistabilize siya at nag-improve, kahit pa paano, maski minimal, may improvement. So, nagkakaroon ng hope, Pia, no? Kaya nga sinabi ko nga talagang, talagang naniniwala ako sa power ng prayers talaga. So,
Well, thank you so much, Eric. Alam namin na talagang tuloy-tuloy, no, yung pagbabantay ninyo, and you're very busy with everything that's going on right now. And like we said earlier, our prayers are with you. Thank you so much for speaking with us at abangan namin yung mga future updates.
thank you, Pia. Thank you. Thank you. Thank you.
Maraming salamat at magandang tanghali. Si Eric Quizon po, anak ng Comedy King na si Dolphy. Samantala, sa punto po ito, balikan po natin ang ating panayam kay Matutina, isang kaibigan at matagal na nakatrabaho na ating Comedy King. Matutina, magandang tanghali muli. Pasensya na, medyo nagka-problema sa linya natin kanina.
Okay lang, okay lang. Okay lang, Pia. Ayun, nasusubaybayan ko naman eh.
Alright, Matutina, balikan lang namin, no, yung naputol tayo kanina. Yung kinukwento mo na ang ating Comedy King ay talagang palabiro maski hindi nagro-roll yung ating mga kamera.
Oo, dahil pagiging seryoso niya, may mga time talaga, may mga light moments naman, di ba? Dadako ngayon tayo dito sa ano, sa kalagayan ni Tito Dolphy. Alam mo, hinihingi ko rin ang panalangin sa lahat ng mga nagmamahal sa kanya. Kasi prayers lang ang pinakamabisang sandata para sa kanyang kaligtasan o kahit na sino mang nagkakaroon ng sakit, hindi ba? Prayers. At ngayon, di ba meron tayong sinasabi na nauntol yung pagbibigay sa kanya na pagiging, ano nga ba yung medalya ng karangalan na yan?
Mhm.
Nauntol, di ba? Nauntol. So, alam mo, ang dapat talagang bigyan ng medalya ng karangalan ay si Tito Dolphy at sa lahat ng mga amang katulad niya. Medalya ng karangalan sa pagtataguyod ng seryosong laro ng buhay, ang pagiging isang ama ng tahanan at ama ng kanyang mga mahal sa buhay. Lalo na ang kanyang mga anak.
Mhm. Sabi nga nila, no, yung mga ibang nasa industriya na yung body of work, ika nga ni Mang Dolphy, eh, talagang napakalawak. Meron siya sa radyo, sa telebisyon, pelikula. Kayo po, Miss Matutina, sa inyong karanasan, no, sa inyong pakikipagtrabaho sa kanya, ano po yung mga pinaka talagang katangi-tangi sa ating Comedy King na hindi nyo talaga nakita sa iba?
Marami mga magagandang katangian ang nakita ko kay Tito Dolphy. Ano, ang una higit sa lahat, yung nagsisimula pa lamang ako dahil yan ang una kong movie eh, in John and Marcia. So, talagang galing naman tayo sa wala talaga. So, sa mga location, nakikisabay lang ako sa kanilang mga transportation, no? Pagkatapos, sa uwian, lalo na pag maaga ko natapos, at sabihin ko na doon sa kapatid ko, mag-inot-inot na tayo na lumakad palayo. Kumbaga, parang baka sakay tayo doon sa talagang dapat na daanan ng mga sasakyan. Para na sa ganon, eh alam ko naman, wala naman mag-aalok sa amin dyan na ano, dahil puro di kotse, puro ano, at siyempre, ano ba naman, sino ba naman ang matutina na pag-aaksayahan mo ng panahon. Nagkamali ako dahil nadaanan kami ng napakaraming mga artista na nakakasakay sa kanilang mga sasakyan na dinaanan na kami. Pilapil pa naman din yung, ano, parang bukid, ano, si Tito Dolphy, binalikan kami.
Mhm.
Binalikan kami. Ayun ako talagang hindi
Mhm.
ko malilimutan. Binalikan kami ng kapatid ko. Delikado dyan, sumakay na kayong dalawa at hanggang doon sa ano, saan ba kayo, ganito, ganyan, doon, hanggang doon sa inyong ano, doon namin kayo ihahatid. Kaya talagang artista, na si Tito Dolphy talaga yung naging malapit sa puso ko. At saka kasi ngayon, gawa ko rin yan, trabaho ko rin yan. Ano, magkaroon ako ng sasakyan, ano mo ba, talagang parang nagiging school bus ang aking van, lalo na kapag sa mga church activities, at saka sa mga kaibigan ko na talagang wala rin, ay talagang hakot ko rin sila. Kasi kung ano yung ginawa sa'yo, gawin mo rin sa kapwa mo. Kasi iba yung feeling na nadama mo, na ipinakita sa'yo ang magandang halimbawa ng kapwa mo artista. Lalo na, sasabihin pa na, pwede king na siya ron, king na siya.
Mhm.
Imagine, di ba? Pag-aksihan ka ng panahon at saka may mga pagkakataon pa na pag nagkikita kami talagang hihintuan ako niyan o dili kaya ano, talagang makikipag chat kahit na ilang minuto lamang para masabing kumusta ka. Mga ganon. Pag-aksaya nga ba ng panahon, ibang mga artista na gano'n?
Mhm.
Hindi, oh. Hindi naman lahat, ano? Hindi naman lahat, pero siya lang na natatangi.
Mhm. Nako, Oh, naku, Miss Matutina, eh talagang naiintindihan namin, no, yung kung gaano kahirap ang sitwasyon ngayon para sa mga kaibigan at kaanak ng Comedy King at kami po ay nakikiisa po sa inyong patuloy na pananalangin para sa ating Comedy King.
Okay.
Maraming maraming salamat po sa inyong pakikipagpanayam po sa amin ngayong tanghali.
Hindi, Pia, kaya katulad na nabanggit ko, yung medalya na ibibigay sa kanya o yung karangalan na ibibigay sa kanya, ibigay na sa kanya ngayon. Sabi nga ni Eric, o ng mga anak niya si Ronnie, o ano ang ibibigay ninyo ngayon pa lang na alam na siya buhay pa, hindi yung in behalf of my father, saka pa lang tatanggapin. Dapat ngayon ibigay na. Kaya nga nasabi ko, yung medalya ng karangalan na yan, walang ibang mabibigyan kundi si Tito Dolphy.
Oho. Alam po namin, isa rin po yung issue na pinag-uusapan at makikibalita rin po kami, no, kung ano yung magiging update sa isyong yan.
Okay, thank you, Pia.
Maraming salamat din po at tiyak po kami na ang inyong panawagan ay aabot din, no, dun sa mga kinauukulan.
Maraming salamat at tanging dasal lamang yan ang pinakamabisang sandata para sa pagdarasal natin sa kalagayan ni Tito Dolphy.
Oho.
Maraming salamat. Thank you.
Maraming salamat po at magandang tanghali po sa inyo. Si Miss Evelyn Bontogon Guerrero, nakilala rin bilang Matutina sa programang John and Marsha.